Hello mga ka nineties! Ngayong araw mamimingwit tayo ng palaka. Naghanap na nga pala ako ng kawayan. At syempre bumili na rin ako ng nylon.
Wow!
At syempre guys, maglalakad na kami papunta sa ilog. Grabe naman yung dinadaanan namin dito guys, nakakatakot. Diyan di. Wala kayang ahas dito. Grabe yung dinadaanan namin dito, nakakatakot. Meron nga pala kami nadaanan dito ng pusong saging guys. Sana all may puso. At syempre heto na siya guys, kukunin niya na. Ayun, ang laki ng puso ng saging. Hugis heart. Ang laki, ang taba. Syempre nakuha na namin guys, ito yung itsura niya. Grabe, ang laki. At syempre dito muna ako, magpapakit muna si Batang nineties. Hey! Syempre, pagpapatuloy na namin ang paglalakad namin. Grabe dito guys. Napakalalim pala dito. Nakakatakot mahulog dito. Baka may anaconda dito. Kaya syempre, yung lakad ko dito, dahan-dahan lang. Eh baka mahulog ako eh. Ay, sa wakas, nandito na rin kami. Sobrang layo din na napunta namin. Sana naman makakuha kami ng palaka. At syempre mangunguha na kami ng suso. Ito nga pala yung pampain namin sa palaka. Ayan, napakarami niya na nakuha. Mukhang uulamin niya ata yung suso. Ayun, meron pang malaki ditong suso guys. Kinuha na namin. Ayan, pwede na siguro yan. Alright, nakuha na kami. At syempre, aapakan ko na. Ayan, kapag nadurog na, kukunin ko na at tatalian. Ala, nabutas. Tinali ko na nga pala yung suso dito guys. Ayan, natali ko na. At syempre, tinali ko na rin pala sa kawayan. Ayan guys, pwede na siguro to. Alright. Syempre, samahan niyo ako mga ka nineties. Manghuli na tayo ng palaka. Let's go! Mukhang nagbago yata yung isip ko mga ka nineties. Nakakita ako dito ng mga papaya. Ito na lang ata yung pipingwitin ko. At least, busog pa. Ito, meron pa ako nadaanan dito ng papaya mga ka nineties. Parang ayaw ko na atang mamingwit guys. Ito na lang ata yung kukunin ko, yung papaya. At syempre, dahil malapit na tayo, mamimingwit na tayo. Hi, salamat. Ito na. Grabe guys, kakalagay ko lang meron ako naririnig na tumatalon. Ayan, tumatalon yung ibon. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang talaga para makahuli ng palaka. Grabe, five minutes na ata ako nandito. Wala pa rin ako nakukuha. Ang gagawin natin ngayon guys ay lipat lang tayo ng pwesto. Ayan, dahil nakalipat na ako dito, pwede na dito. Mukhang maraming palaka dito. Eto na talaga, makakakuha na talaga ako, promise. Ayan, napakatiyaga ako guys. Ayan, narinig ko na. Narinig ko na na nagsasawa na ako. At syempre, dahil wala kami nakuhang palaka, pupunta kami sa sapa na napakalayo. Ayan guys, naglakad na kami dito. Grabe yung pagod ko dito. At syempre, dito ako mamimingwit mga ka nineties. Siguro naman marami ako makukuha dito. Pagod na ako guys. Sobrang init dito, grabe. Pero feeling pogi pa rin. Tinapon ko na nga pala yung pamingwit ko guys dahil meron ako nakitang i-content. Ang tawag dito ay paros.
Wow!
Grabe, napakasarap palang manguha ng paros. Ayan, buhay na buhay sila. Yehey, may pangulam na ako. At syempre mga ka nineties, pinag-ipon-ipon ko na.
Wow!
Ito yung kasama ko guys, nakakuha na rin siya. Napakaraming paros. Grabe yung dami. Maubos ko kaya to?
Cameraman, i-video mo naman ako. Ito nga pala yung itsura ko kapag nangunguha ko ng paros. Ito yung itsura ko, feeling pogi pa rin. Ayan, napakarami ko nakuha.
Ang dami dito guys. Grabe oh. Yan ang buhay na buhay. <laughs> Matalsik-talsik pa.
At syempre mga ka nineties, dahil marami na kami nakuha, uuwi na namin ang paros. Ito na yung itsura nila. Grabe, napakarami namin nakuha.
Wow!
Ayan, nagpa-cute na naman si Batang nineties. Ito yung kasama ko, nilagay na sa sako. Wala na bang dudumi sa sako na yan? At syempre dahil nalagay na lahat, ibabalot na namin. Sa wakas, makakauwi na kami. Nakabalot na ang paros. May uulamin na kami. At syempre pauwi na kami mga ka nineties. Grabe yung pagod namin. Kahit wala kami nakuhang palaka, may nakuha naman kaming paros. Sulit naman guys dahil masayang manguha ng paros. Ay naku, maglalakad na naman kami sa malayo. Syempre dahil napagod kami, magpapahinga muna ako. May tinatago si Batang nineties eh. Eto, surprise! At syempre dahil napagod ako, kukuha kami ng papaya. Yung malaki yung kunin mo. Ayan, pwede na siguro yan. Ayan, titikman natin yung papaya na galing sa nakaw. <laughs> Joke lang. Binuksan ko na nga pala yung papaya guys kahit butas ang aking pants. Ayan, syempre, tikiman time. Hindi kaya sasakit yung tiyan ko dito. Ayan, binilisan ko na nga pala yung pagkakain ko dito guys dahil matatapos na ang aking video. Pasensya na sa aking pants dahil butas ha. O paano, hanggang dito na lang tayo. Bye guys!